Alamin natin kung ano ang kasaysayan sa likod po ng ating episode, Tama Na, Bumibingo Ka Na. Narito ang Face to Face, Hirit ni DrLove.
Kailan at paano nag-umpisa ang inyong problema tungkol dito sa...
Hindi po. Ano po kasi siya, ma'am, pabayang ina at pabayang asawa.
So, ano naman ang pakialam mo doon?
Concern lang po ako, ma'am, sa asawa ko at saka sa pamangkin ko.
Oo.
Kasi kapag maghapon po siyang nagbibingo, pagdating po ng gabi, magiinom siya. Yung anak niya po, ma'am, napapabayaan niya. Tapos pag uwi po ng kapatid ko, walang pagkain, walang makain, walang hugas na plato.
So, concerned ka sa kapatid mo na asawa nitong si Dimple.
Opo. Opo.
Yung mga anak napapabayaan din?
Opo, napapabayaan niya po, ma'am.
Sa anong paraan siya naging pabaya? Bakit? Anong pinagagagawa niya?
Ayun nga po, ma'am, nagsusugal po siya. Napapabayaan niya po yung anak niya na kapag nagsusugal siya, hinahayaan niya lang po sa kalsada. Eh yung...
Araw-araw ba ang pagsusugal niya? Anong sugal ito?
Opo, ma'am. Bingo po, nagbibingo po.
As in bingo araw-araw.
Opo.
Alam naman to ng kapatid mo na asawa niya.
Opo, ma'am, alam niya po.
Anong ginagawa nitong kapatid mo?
Lagi po silang, ma'am, nag-aaway. Lagi po siyang pinagsasabihan.
Siya ang hilaw na hipag na bumingraw ang ugali kay Chel. Dimple, pasok! Dimple, ano nangyayari? Bakit sinasabi na puro bingo ka raw kaya napapabayaan mo yung mga anak mo? Isang anak lang ba?
Opo.
Anak pala.
Sabi niya lang naman po napapabayaan ko kasi hindi po ako nakakagawa ng mga gawaing bahay.
Oh, totoo naman, di ba?
Kala mo naman siya hindi.
Hoy, ako ba?
Hoy, ikaw din nagbibingo. Akala mo sa sarili mo. Ano ka, ulirang ina?
Oo, nagbibingo ako pero libangan ko lang. Eh, ikaw, bisyo mo na.
Libangan?
Bisyo mo na.
Apat anak mo, bakit naalagaan mo na maigi?
Oo. Bago ako magbingo, inaasikaso ko muna yung mga anak ko.
Talaga lang ba?
Eh, ikaw, bisyo niya na po yung bingo, ma'am.
Nasikaso. Kaya pala yung isa mong anak, yung bunso mo nga, gumagapang na sa lupa.
Maghapon po yan nagbibingo.
Sus, Ginoo.
Okay. Gaano ka kadalas ba magbingo? Eh, Chel, nagbibingo ka rin?
Araw-araw. Opo, ma'am, pero libangan ko po. Pag wala na po akong ginagawa, ganun po.
Bakit ba meron bang bingguhan na ano sa lugar ninyo na anytime pwede niyong puntahan? May bingguhan talaga sa lugar ninyo?
Online ba yan?
Kami-kami lang po.
Ilang taong ka na, Dimple?
Magkakapit bahay. 19 po.
Pero Chel, bakit umabot ka na hanggang dito? Ikaw ba ay napiperwisyo na ng...
Opo, ma'am.
Bakit?
Gabi-gabi po silang nag-aaway, ma'am. Eh, may mga bata po eh. May mga anak po akong tulog na sa gabi. Nabubulya, na ano po. Opo.
Okay, Dimple, ikaw ba ay may trabaho?
Wala po.
Okay, wala kang trabaho, pero yung asawa mo ay nagtatrabaho at umuwi, wala daw makain, maraming hugasan.
Wala po, sugal lang. Sugal ng sugal.
Umuwi lang po yun ng walang sinaing pag wala pong bigas. Eh, syempre po, yung perang binibigay sa akin kulang po.
Pinambibinggo niya.
Pinambibinggo.
Oh, bakit? Hindi ba?
Tapos after daw magbingo, umiinom ka naman.
Opo. Yan.
<laughs> Napakabata mo pa.
Eh, nakakapagtaka na bakit si Chel ang nandito, 'di ba? Kasi kung yung asawa mo, yan ba ang pinag-aawayan nyo araw-araw?
Hindi po. Mga anak din niya naman, napapabayaan niya.
Kung napapabayaan.
Kala mo kung sino ulirang.
Okay, so ayaw mo itong nangyayari sa atin na ikaw ay nirereklamo niya. Dahil?
Dahil lang sa bingo, makakarating ka rito.
Bingo. Concern ako sa kapatid ko at saka sa pamangkin ko.
Concerned sa kapatid. Tsu.
Awang-awa na ako sa kapatid ko.
Anak mo nga napabayaan mo. Anak mo humiga sa lupa. Napabayaan mo lang.
Wow! Wow! Baka anak...
Pinapalaga mo rin sa anak mo panganay. Kala mo ilang taon na yung anak mo panganay? 5 taon? 7?
Wow!
Okay.
Babaliktad ka pa.
Talaga lang ah.
Sige.
Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na! Wag na po. Tama na, medyo nagka...
Hindi mo kaya si Tweety.
Sabi ka pa ah.
Hindi mo kaya po si Tweety.
Sa'yo buwan na to.
Oo. Aling Lorena, bakit ka galit kay Dimple? Kaano-ano mo ba si Dimple?
Kapitbahay ko lang po yan.
Bakit ka galit?
Ano po yan? Malandi po yan. Nilalandi niya yung anak ko.
Talaga lang ah.
Kaya galit na galit po ako dyan.
Naku!
Ako pala hindi.
Bakit lalandiin yung anak niyo eh may asawa siya, kapatid ni Chel?
Opo.
Ano pangalan ng kapatid mo, Chel?
Pechay po.
Paano nilalandi ang anak ninyo?
Pumupunta po yan sa bahay para yayain yung anak ko makipag-inuman.
Talaga lang? Ako ba? Ako ba nagaya? Ako ba nagaya?
Talaga!
Talaga lang? Tangina mo, kapal ang mukha mo.
Oo!
Wag na,
Ang ano mo, yung partner
Ganda anak mo!
wag na, wag na kayong sumugod.
mo, nagpupunta ka na sa bahay, niyayaya mo yung anak ko makipag-inuman.
Talaga lang ba? Kaya pala siya ito nangungulit lagi. Eh!
Ano yan, Dimple?
Kapal ang mukha mo.
Ano yung sinasabi mo? Totoo ba yun?
Anak niya po yung pumupunta sa bahay, ma'am.
Hindi po. Siya po nagpupunta sa bahay.
Lagi po nangungulit. Itsura nun, ako lalapit. Itsura nun. Sus!
Bakit? Alam mo naman, napakaganda.
Pero Dimple,
What? Ina.
Ano pa anak nyo?
pero teka lang, Dimple ha, dapat nga wala talaga totally connection ka sa anak niya dahil ikaw ay may asawa na. Alam ba ito ng kinakasama? Di ka kasal, no?
Hindi.
Alam ba ito ng kinakasama mo?
Hindi po.
Live in na naman.
Hindi alam ng...
Umamin din, umamin.
Umamin din ang...
Hindi kinakasama mo na may pumupunta sa iyo. Nanliligaw ba yun?
Hindi po.
So, nilalandi ka
Nanlalandi lang, ma'am.
Oo, umamin!
lang.
Umamin!
Ano, tama, dito lang pala,
Malandi ka talaga!
O, at least hindi ako yung lumandi.
umamin ka na. Pero ano, malandi ka talaga.
Kasalanan ko bang maganda at lumalapit anak mo sa akin?
Hanggang nagbibingo ka, naglalandi ka, tapos nakipag-inuman ka pa.
Eh! Nahimik ka dyan.
Okay, Aling Loretta, yung anak mo ba ay binata?
Opo.
Okay, ilan taon ba yun?
25.
Eh pero bakit alam niyang may asawa si ano?
Siya naman po ang lumalapit sa bahay eh. Pagkaalis ng partner niya, siya naman pumupunta at niyayaya niya anak ko para makipag-inuman.
Talaga lang? Kapal naman.
Yung.
Okay, may mali ha, Dimple, kasi may kinakasama ka na. Kayo pa ba ng kinakasama mo?
Opo.
Tas may anak kayo, ha?
Tapos pag pinagsasabihan ko po siya, siya pa po yung nagagalit.
Bakit? Nangyayari lang naman yun dahil din sa kapatid mo eh.
Tapos,
But ano nangyari? Okay, wait, wait. Nangyayari lang yun dahil sa kinakasama mo sa kapatid mong si Pechay. But anong problema mo sa kinakasama mo kay Pechay?
Ano po kasi?
kaya nga, nagtatrabaho yun. Tapos,
Oh, ano? Ano? Oh, ba't di mo tapusin?
nagtatrabaho yun.
Oh, oh.
O, paano, anong, ano?
Sus, no.
Eh, nagtatrabaho yun. Sinusustentuhan kayo.
Okay, nagtatrabaho and then?
Tento tawag mo doon.
Anong dahilan mo para gawin sa kapatid ko yun?
Dahil
Diba?
Ano ang dahilan mo nga, Dimple?
Sagot.
Anong dahilan mo kasi malandi ka?
lagi po kasi kami nag-aaway dahil lang din po sa pera.
Bakit nga? Kasi
Paano po magbibigay po siya, ma'am? Isang linggo, 1,500, 1,2.
O kasi nagbibingo ka, sugarol, sugarol ka kasi.
Kasya ba yun? Talaga ba? Kahit naman nung hindi pa ako nagsusugal, ganun din ah. Ano?
Hindi, malandi ka talaga.
Ako pa nanlilimos?
Sinasabi mo talaga pag ano, inuman.
Malandi!
Tawag mo sa sarili mo!
Sa mga kaso katulad nito, ang unang pumapasok sa isip ng mga nanonood, asan ang formation ng mga magulang dito sa mga batang ito? Babalik lahat yan sa magulang natin. Ang kaawa-awang magulang natin ang mag-shoulder ng lahat ng desisyon ng ating mga anak. So, ang tanong ko kay Dimple, Dimple, saan nandun si nanay at saka si tatay?
Nasa probinsya po parehas.
Sa probinsya. Nag-iisang anak ka ba?
Hindi po.
Okay.
Tatlo po kami.
Lumaki ka ba kasama ng nanay mo? Naturuan ka ba ng values ng nanay?
Hindi po. Sa lola ko po ako lumaki.
Sa lola. Okay. Etong masama eh, no? Yung bunga, ang maling desisyon ng mga bata, babalandra muli sa mga magulang. Bata ka pa, pag-isipan mo muna ang buhay mo, ha? Huwag masyadong agresibo. Tinitingnan ko kasi yung mga plano mo sa buhay. Anong mga plano mo? Hanggang kailan ka dyan sa sitwasyon na ganyan? Maiaangat ka ba ng bingo ang kabuhayan mo kasama ng anak mo? Mabibigyan ka ba ng magandang kinabukasan? Maitutuwid ba ang relasyon ninyo ng kalivin mo? Ngayon na nakita mong may pagbabago. Kung tatanungin mo ang kalivin mo, may dahilan kung bakit siya nagbago. Baka nakita niya sa kanyang kinakasama ang kawalan ng responsibilidad. Inuuna mo yung bingo, yung anak mo, napabayaan. Si sino namang asawa ang maaaring maging mapagmahal pag ganon? Next, Dimple, ingatan mo ang sarili mo, ha? Bigyan mo ng dignidad ang pagkababae mo. Huwag mong ipares ang sarili mo sa isang platito ng patis na kung sino-sino ang nagsasawsaw sa platito ng patis. At kay, anong pangalan nitong batang lalaki? Si Russell. Russell, barkada mo naman si Pechay, di ba?
Alam mo ang damdamin ng isang lalaki pag yung asawa niya o yung kinakasama niya, eh pinakialaman mo. No? Hindi natin alam kung paano gaganti yun sa'yo. Kaya, isang bagay lang ang sasabihin ko, iwasan mo sana, anak, na makialam doon sa platito ng may platito. Humanap ka ng sarili mong platito ng patis, doon ka magsawsaw. Huwag mong pakialaman yung sa iba. Kasi baka manganib ang buhay mo at hindi natin masisi yung tao pag hindi na control ang sarili. Isa na lang, hindi mo maipagkakatiwala kay Dimple ang pinapangarap mong magiging asawa mo. Pakinggan mo kung mabuti. Kung naagaw mo si Dimple at naiputan mo sa ulo yung asawa niya, maaaring gayon din ang gawin sa'yo someday. Pag-isipan mo, kung ako ikaw, titigil na ako ng pakikipagrelasyon sa kanya, naka-score ka na minsan, huwag mo nang ulitin. Baka may mangyaring hindi maganda sa'yo. Maraming salamat, Mama Carla.